Hot topic and issue pag-usapan natin. Actress Ivana Alawi nagbahagi sa kanyang fourteen million followers sa TikTok ng mga dahilan niya kung bakit hindi niya hinangad na pasukin ang politika. Sinabi ng actress na si Ivana Alawi ang dahilan niya kung bakit hindi niya pinangarap na tumakbo sa politika, ganong wala naman siyang alam sa paggawa ng batas at kung papasukin man niya ang politika, kinakailangan daw na mag-aral pa siya at ayaw daw niya umanong malagay sa alanganin ang bansa. Saad pa ni Ivana, hindi basihan ang follower o sikat ka para manalo. Matatandaan nga nitong nakaraan, maraming celebrity ang nag-file ng Certificate of Candidacy for the twenty twenty-five election. Banggit din ni Ivana na kung gustong tumulong ay tumulong kahit wala sa posisyon o kahit hindi ka politiko, kahit sa maliit na paraan lang.
Sean.
Sa huli, nanawagan naman ang aktres na si Ivana na kapag boboto ay maging matalino o maging mautak sa pagpili ng tamang leader, tamang tao, hindi sexy, hindi maganda, hindi gwapo o sikat. Dapat yung may magagawa sa bansa. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang J K.